So, magsimula na tayo dito. Ang side mo. At dito naman, ang side ng other person. So, i-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa'yo ba ang reading o hindi. So, dito naman yung other person. Ayusin ko lang sandali. <coughs> So, game. Simula na tayo. Anong current situation sa side mo? Well, problematic yung situation dito. Sa side mo. Iniisip ko nga kung hiwalay na ba kayo. Tingin ko hiwalay na kayo. May bago na siya. Oh, who knows? Baka pinagpalit ka dito sa other person. So, case-to-case basis, kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kasi mukhang long distance relationship yung meron sila. May anak yata kayo. O kung hindi man ganun, ay mas matanda ka sa kanya. At siya yung immature. Dito malaki chance magkahiwalay sila. Mas mahal niya to. Magkahiwalay sila, sa social media lang sila nagkikita. O baka foreign na to o nasa foreign land tong other person. Pero again, mas mahal niya to kaysa sa'yo.
Siguro, nahihirapan ka i-let go tong taong to. Whether gusto mo pa rin siya kahit may iba na siya, o pwede rin namang pabalik-balik siya sa'yo kahit may iba na siya. So again, case-to-case basis, remember. Ang reading na to ay general reading. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay applicable sa inyo. Nasabi ko na yung feelings eh. Mas gusto niya to. So, anong tatanong ko ngayon dito? Next action. Anong next action ang gagawin ng partner mo o person mo sa iyo at dito sa other person? Next action tayo, pumabor sa iyo ang mga lumabas na cards. Kasi dito magkakaroon ng clarity o realization itong person mo na sabihin natin harapin ka o harapin ang problema nyong dalawa. Kasi babalik yung feelings niya para sa'yo. So, inisip ko, bakit kaya? Kasi dito sa connection nilang dalawa, sa future na tayo, di ba? Tingin ko, either may magloloko sa kanilang dalawa o sabihin natin magiging toxic yung connection nila. So, pag sinabi mong toxic, may someone na mabunganga. Masyadong controlling. O Abusive. Kasi tingin ko sa future, kakalbaryuhin yung buhay nila. At yung kalbaryong yon ay magli-lead sa separation. Kaya nga mukhang babalik pa siya sa'yo sa future. Kasi yun nga, ma-realize niya hindi pala sila fit nitong new person o other person. Sabihin natin, oo, mahirap din naman sa connection yung dalawa. Marami ding problema. Pero may ma-realize nga siya. At ang realization na yun ay bumalik sa iyo at mag start all over again. Mukhang liligawan ka niya ulit. Dahil sa presence ng bouquet, di ba? Yung bouquet, kung mapapansin nyo, kadalasan binibigay sa nililigawan. Pero pag kayo na, bihira na magbigay ng flowers o flowers. So, ayan, liligawan ka niya ulit. So, choice mo yan kung papaligaw ka ulit. Pero sabihin natin binlock ka, i-unblock ka na. O sabihin natin, kino-communicate mo siya pero ayaw niya, hindi siya nagre-reply. Babalik yung communication. Pero again, sa future to, kapag nagloko na sila sa isa't isa o pag tinoxic na sila. Kasi maghihiwalay sila, definitely. Dahil sa presence ng coffin, eh, tingnan niyo boto to, skeleton, parang na-deads, di ba? So, madededs yung connection nila sa future. Dahil sa toxicity na sinasabi ko. Ano pa ba? Kailan kaya siya magbabalik?
Tignan natin dito. Magbibigay ako ng tatlong possible timing kung kailan mangyayari ang reading na to. Time has been delayed. So, hindi pa raw agad-agad mangyayari kasi nga sila pa eh, di ba? April. Yung iba sa inyo, baka sa April. April of any year. Let it happen organically. So, wala ka daw dapat gawin. Just wait and see. Okay? Kasi sabi dito, let it happen organically. Hayaan mo lang daw na mangyari ito on its own. On the divine timing. So again, let it happen on its own way. So, ano pa ba i-discuss ko dito? Clue na tayo. Ang bilis ng reading ko, 10 minutes lang. Clue na. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kuha na ako ng 8 para mabilis. Kasi may electric fan eh. Lili pa rin to. So, meron na akong 4 dito. 4, 5, 5, 6, ano to? 7, 7, oh, 8. Yung possible third party dito, close friend. Ng iba sa inyo. So again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay applicable sa inyo. So again, yung third party sa iba sa inyo, close friend, Diyos ko, close friend pa man din. Sa bagay, nangyayari talaga yan. Yung iba nga, best friend pa. <laughs> Kaloka, di ba? Yung iba nga, kapatid pa, cousin. Hindi mo akalain yung pinagkatiwalaan mo ng lubos. Tapos, i-betray ka.
So, ayan, September. September, October, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. So, pwedeng birthday to, birth month mo, partner mo, o ng other person. Ito, short hair. So, may someone na short hair. Singkit. Maliit ang leeg. Ito, K. Letter K. Sa whole name o nickname mo, o ng partner mo, o ng other person. Wala pang nagiging anak. So, may someone sa connection na to. Wala pang nagiging anak. Baka kayo to, oh. Yung other person. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.